Alam mo yung sinasabi lagi ng mga matatanda, di ba? Basta masipag ka, matyaga ka, aasenso ka. Meron din yung mag-aral ka ng mabuti para tumaas yung grades mo. Tapos pag mataas yung grades mo, magkakaroon ka ng magandang trabaho. Honestly, hindi lang ganun kasimple yun eh. At kung sipag lang yung meron ka, malaki yung chance ang matalo ka sa buhay. Ito, oh, tingnan nyo ah. According sa People's Management Association of the Philippines o PIMA, 40% ng mga fresh graduates hindi nakakahanap agad ng trabaho. Tapos meron ding report si NSO na ngayon na PSA na 42% ng unemployed sa Pilipinas mga college students. Hi guys, ako si Jason, small business owner ako dito sa Philippines. And mas naniniwala kasi ako sa concept ng work smart. Pero sa ibang video ko na i-discuss yun. Dahil sa nangyari sa buhay ko, nung kinumbine ko yung work smart at work hard, doon nagsimula talaga umasenso yung buhay ko. Kaya ako naisip tong video na to kasi guys, nung college ako, kukommit ako from Quezon City hanggang UST kasi yun yung school ko. Araw-araw dumadaan ako doon sa PNR. So kada umaga nakikita ko doon si kuya na nagbebenta ng sigarilyo doon. Araw-araw andun siya. Pag nagko-commit ako, dumadaan ako, lagi siyang nandun. Simula first year ako hanggang fourth year ako, andun siya araw-araw. Masabi ko, napakasipag no, mas masipag pa sa akin. Yun nga lang, ayun, andun siya. First year to fourth year ako, 6 a.m. nag-work na siya. Araw-araw yun, walang tigil. Pero hindi ko siya nakitang umasenso, hanggang doon na lang siya. Kaya doon ko na-realize na may kulang. Kung mali ang strategy mo, kahit napakasipag mong tao, para ka lang nag-overtime sa trabaho na OTY. Ngayon, bakit hindi enough yung sipag at tiyaga? Why is working hard not enough? For me kasi, merong mga kulang doon. Unang-una is kulang ka ng direction. Pag kulang ka ng direction, ibig sabihin nun, wasted effort lang yung mga ginagawa mo. Sa wrong direction guys, kasama dyan yung wrong target. Kaya ko rin sinasabi na hindi naman mali si kuya na araw-araw nagtatrabaho siya, nagbebenta siya ng sigarilyo doon sa may Ariles. Para sa akin, kung yun ang goal niya, yun ang direction niya, at nasipag siya doon, na-achieve na niya yung gusto niya eh. Pero kung yung direction mo iba, kunyari, ako gusto kong magkaroon ng kumpanya na taon-taon lumalaki yung FS ko. Gusto ko umangat ako sa buhay, na makatulong ako sa magulang ko. Iba yung dapat kong direction. Kaya kailangan alam mo yung direction mo, alam mo yung goal mo. Kasi kung hindi mo alam yung goal mo, paano mo ma-achieve yung goal mo? Parang sa sales, paano mo ma-achieve yung sales na gusto mo kung wala kang quota? Kaya sa business, kailangan mo ng matinding plano o direction. Hindi pwedeng sipag lang. Isa pang direction na kailangan mo sa pag-work smart mo is yung tamang market mo. Tama ba yung customer na target mo? Meron kang ibang customer na dapat mong i-target na hindi mo pa itinatarget. Kasi kunyari, sa business mo, nagfo-focus ka sa customers na hindi pala dapat mong customers. Kaya kahit anong sales talk mo, hindi yan bibili sa'yo kasi hindi naman kailangan yung produkto mo o hindi nila gusto yung produkto mo. Hanapin mo yung tamang customers mo. Ganon ang pag-work smart. Masipag ka sa paghanap ng kliyente, oo. Pero sinong kliyente ang dapat mong hanapin? Kailangan mong malaman din yun. Isa pa dyan, yung tamang price or yung pricing ng mga paninda mo. Kunyari, oo, malaki benta mo, pero ang tubo mo lang, 10% lang, 5% lang, tapos uutangin pa ng customer mo. Ano pang kikitain mo, di ba? Kaya para sa akin, importante din na alam mo yung tamang presyong gagawin mo sa product mo. Right market, Right customers, right direction, and of course, right price sa mga produkto mo. Number 2 reason ba't importante ang pag-work smart na kasama ng work hard is meron tayong tinatawag na skills and knowledge na dapat nating makuha as a small business owner or mga medium business owners din. Kasi usually nakikita ko yung mga ibang entrepreneurs, tama naman ginagawa nila, nagpupunta sila sa Facebook, Instagram, upload nila yung product nila, tapos ayun, maghanap silang sales doon. Pero kung gusto mong lumaki yung business mo, dapat gawa mo ng paraan eh. Kailangan mag-improve ka. Diyan papasok yung nagbabasa ka ng mga business books, diyan yung kumukuha ka ba ng mga course online, kahit yung mga libre lang, malaking tulong na yun eh. Para kasing ito yung kinakwento lagi ng matatanda nung bata ako. Yung sinasabi nila na meron dalawang nagpuputol ng puno. Yung isang nagpuputol ng puno, buong araw siya nagtatrabaho, putol na siya ng putol ng puno, pero nakita niya yung kasama niya nagpapahinga. Pero nagtataka siya bakit kahit nagpapahinga yung kasama niya, parang parehas lang o mas madami pang napuputol yung kasama niya. Kaya ang ginawa niya, nagtanong siya doon sa kasama niya. Nagtanong siya, bakit marami ka pang napuputol? Eh ako, buong araw ako nagpuputol ng puno, ikaw hindi naman. Sabi nung kasama niya, eh kasi pagka nagpapahinga ako, hinahasa ko yung lagari. Ganon din sa negosyo. Hindi porket masipag ka, yun na, masipag ka lang nakakatrabaho, kailangan masipag ka din sa pag-i-improve ng sarili mo. Masipag ka din na nag-aaral ka ng marketing, nag-aaral ka ng finance, nag-aaral ka ng inventory management, nag-aaral ka ng basic accounting sa business mo, basic law. Kailangan mo yun sa negosyo mo. Tama, madaling mag-start ng negosyo, pero mahirap magpalaki ng negosyo kung konti lang kaalaman mo. Ganun kasi yung madami. Para silang yung naglalagari na hindi nila hinahasa yung lagari nila. Yun yung mga trabaho ng trabaho, pero magtataka sila bakit hindi lumalaki yung benta nila o hindi lumalaki yung sweldo nila. Kasi hanggang doon na lang sila eh. Yun na lang yung skill set nila. Pero kung sa free time nila, in-improve nila sarili nila, nag-aral sila ng bago, panigurado yun eh, pagka marami ka ng alam. Sabihin natin kahit hindi ka ma-promote sa work mo ngayon, pero may makakaalam eh. May makakaalam na ang dami nitong alam. Pwede natin tukunin sa negosyo natin. Hindi lang kasi ito para sa mga negosyante. Para sa lahat ito eh. Hindi porket tapos ka na mag-college, yun na yun. Hindi naman ganun. Kailangan matuto pa rin tayo mag-aral kahit na tapos tayo mag-college. Number 3 is mga sistema. Kapag puro hustle ka lang, grind, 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 mababurn out ka. Kailangan mo talaga ng sistema. Ang goal mo pag negosyante ka, yung kahit na nagpapahinga ka, umaandar pa rin yung negosyo mo. Andyan ka para improve yung negosyo mo. Oo. Andyan ka para i-manage. Pero hindi ka nandyan para i-micromanage lahat yan. Gumawa ka ng sistema sa business mo. Gumawa ka ng calendar of activities para hindi mo iniisip lahat ng mga dapat mong gawin. Ito ba, kailangan ko this week gawin? Ito for next week. Ito yung mga goal ko. Gamitin nyo yung mga app. Gumawa ka ng calendar of activities para hindi mo iniisip lahat ng dapat mong gawin. Napaka-importante nun, lalo na kung may negosyo ka kasi panigurado hindi lang isang bagay iniisip mo. Nasa iyo ang sales, nasa iyo ang accounting, lahat-lahat. Kaya kailangan mong ma-manage yung oras mo.
At magagawa mo lang yun kung may sistema ka talaga. Tandaan mo, sistema ang nagpapalaki ng resulta ng hard work mo. Mas marami kang magagawa kung hardworking ka na nga, may sistema ka pa. Kunyari, imbis na nakatitig ka lang sa email mo, pwede mong gawin yung ginagawa ko na may schedule ako na twice a day, tingnan ako ng email. Kaya updated ako sa email, pero marami pa ako ibang nagagawa. Dapat meron ka sistema sa pagsagot ng email, sa pagpunta sa kliyente, kailan mo kailangan asikasuhin yung hindi pang negosyo, yung mga personal nyo, yung pamilya nyo. So what really makes a difference sa business natin? Number one, i-combine mo yung sipag at tiyaga sa systems and strategy. Number two, keep learning. Marketing, accounting, inventory, product development. Yung mga yan, i-improve mo lang. At ang huli, magpahinga ka. Rest. Tandaan mo, mas productive ka pag nakapahinga ka ng maigi. Maski ako, lagi ko pa rin iniisip yung tulog ko na at least sana maka 7 hours ako. Kung hindi, babawi ako sa weekends, ganun. Kasi nakita ko na pag magandang tulog ko, mas productive ako, mas mabilis yung utak ko, mas maganda yung sagot ko sa mga kliyente ko. Importante din kasi yun. Magpahinga kayo. Sipag at tiyaga lang talaga, kulang. Pero kung idadagdag mo yung tamang kaalaman, strategy, at connections, doon magsisimulang magkakulay lahat ng pangarap mo. Nangyari sa akin, naniniwala ako mangyayari din sa inyo. So yes, keep working hard. Pero make sure you're also working smart.